Afternoon mga idol, pagupit na tayo. Sinama ko na rin yung bunso namin para magupitan na rin kasi mahaba na rin yung buhok niya. Nangangati na siya pagka mahaba yung buhok niya. Kaya mga idol, ginugupitan na yung bunso namin. Umiiyak siya mga idol, kaya <laughs> kaya nasa harapan niya ako para pakalmahin mga idol, para hindi umiyak. Saka nakita niyo mga idol, nakasimangot <laughs> habang ginugupitan siya. Lapit na po matapos mga idol. Ay, maraming salamat po mga idol. Ingat po kayo.